AlamMoBa na kapag ikaw ay nakapag-file na ng COC para sa alinmang posisyon ng punong barangay, miyembro ng Sangguniang Barangay, SK Chairperson o miyembro ng Sangguniang Kabataan para sa October 30, 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ay ituturing ka ng kandidato at lahat ng mga ipinagbabawal na gawain kaugnay ng BSKE 2023 ay epektibo na sa iyo. Unang-una nang ipinagbabawal ang premature campaigning o maagang pangangampanya o pangangampanya labas sa petsa ng campaign period na isang election offense ayon sa Section 80 ng Omnibus Election Code. Ayon dito, labag sa batas para sa sinuman, botante man o kandidato, o para sa alinmang partido o asosasyon ng mga tao na makisali sa isang kampanya sa halalan o partisan political activity maliban sa panahon ng kampanya. Paalala, ang panahon ng kampanya para sa October 30, 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ay simula October 19 hanggang October 28 lamang. Ang pangangampanya labas ng mga nabanggit na petsa ay mahigpit na ipinagbabawal ng batas at itinuturing na isang election offense. Para sa tama at karagdagang impormasyon, bisitahin ang opisyal na website ng COMELEC sa www.comelec.gov.ph at iba pang official social media accounts nito.